May natanggap kang pera mula sa Western Union pero hindi mo alam kung paano ito kunin o baka nag-aalala ka kung ano ang mga kailangang dalhin. Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ituturo ko sa iyo ang step-by-step na proseso para makuha ang pera mo ng mabilis at walang hassle. Pero bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko ay mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para updated ka sa mga informative video na i-upload ko. Pumunta na tayo sa step 1, i-prepare ang mga requirements. Ang pinakaunang step ay siguraduhin handa ka sa mga requirements bago pumunta sa Western Union. Narito ang mga kailangan mong dalhin. Una, valid ID. Siguraduhin updated at government issued ang ID mo tulad ng passport, driver's license, UMID ID at iba pa. Pangalawa, tracking number. Ito ang reference number na ibinigay ng nagpadala sa iyo ng pera. Pangatlo, buong pangalan ng nagpadala at ng tatanggap. Siguraduhin tama ang spelling ng mga pangalan. Pang-apat, halaga ng pera na ipinadala para makumpirma nila sa system. Kunting tip, magdala rin ng ballpen para mas mabilis ang pagsulat mo sa mga detalye sa form lalo na kung maraming tao pagpunta mo sa Western Union branch. Step 2, pumunta sa pinakamalapit na Western Union branch o partner outlet. Kapag ready ka na sa mga requirements, puntahan ang pinakamalapit na Western Union branch o partner outlet. Karaniwan makikita ito sa mga bangko, pawn shops o convenience stores tulad ng 7-Eleven. Pwede ka rin mag-search sa Google Map para siguradong may bukas na branch malapit sa iyo. Step 3. Fill upan ang form. Pagdating sa branch, hanapin mo ang Receive Money Form. Ito ang ilan sa mga kailangang fill upan. Pangalan ng sender at receiver, tracking number, at saka halaga ng pera na matatanggap. Siguraduhin malinaw at tama ang mga detalye para maiwasan ang delay sa proseso. Step 4. Isubmit ang form at ID sa teller. Pagkatapos mong sagutan ang form, ibigay ito kasama ang valid ID mo sa teller. Sila na ang magbe-verify ng impormasyon. Kung okay ang lahat, kukunin na nila ang pera at ibibigay sa iyo.
Step 5. Bilangin ang natanggap na pera. Siguraduhin bilangin ang perang natanggap bago umalis sa counter. Kung may discrepancy, sabihin agad sa teller para maayos agad. At yan ang step-by-step na proseso kung paano kumuha ng pera sa Western Union. Madali lang, di ba? Basta't handa ka sa mga requirements at susundin mo ang tamang proseso, siguradong smooth ang transaksyon mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para makatulong din sa iba. Kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa baba. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.